Another day mga kamanok, may nag-message po sa akin, mag-tutorial o ipakita ko daw po kung paano maggupit ng serama para lumabas o mapakita lalo yung tindig nila. Ang problema, hindi ko po maalala kung sino yung nag-request. Pero di bali po, pero sana po mapanood po nung nag-request sa akin. Pasensya na po at sa sobrang daming message. So sir, para sa iyo to at sa mga baguhan sa pagsiserama. Pero bago po tayo dumako sa ating topic ngayon ay mag-shoutout muna tayo. Shoutout po kay Sir Nino John Jedulan Lecobuan. Hello po sir. Salamat po sa laging pagsuporta sa aking mga videos. Happy breeding po sir. At shoutout din po kay Sir Sire Sanupag. Hello po sir. At sa kanilang page na San Pableño Serama Laguna. Sa mga mahilig at nag-aalaga ng Serama sa Laguna, sali po kayo sa group ni Sir. At i-PM nyo lang po si Sir Sire kung gusto nyo po mag-alaga ng Serama. At shoutout din po kay Sir Carl Jason Dison ng Gundam Serama. Hello po sir. Salamat po sa suporta sir. Sa mga gusto po mag-alaga ng Serama, pwede nyo pong i-PM si Sir Carl. At shoutout din po kay Sir Arnel Prigilana Lobrera from La Union. Hello po sir. Si Sir Arnel ay isa ding admin ng Serama Group, ang La Union Serama Bantam Keeper. Madami pong alagang Serama si Sir Arnel. Sa mga gusto po mag-alaga ng Serama, pwede niyo po siyang i-PM. At shoutout din po kay Sir Edrich Orongan Andalis from Kananga, Leyte. Hello po sir. Si Sir Edrich ay Serama breeder din. Salamat po sa laging pagsuporta sir. Sa mga nagnanais na mag-alaga ng Serama sa Leyte o sa mga kalapit bayan ni Sir, i-PM nyo lang po siya. At sa mga hindi pa po nasa-shoutout ay uunti-untiin ko po kayo sa mga next video ko po. Maraming salamat po. So paano nga ba mag-trim o maggupit ng Serama para lumabas yung kanilang tindig? So ito pong gagawin ko po ay pang sarili ko lang po na i-share ko lang po sa inyo. So iba-iba po ang mga Serama breeder kung paano maggupit o mag-trim ng mga manok. So tara po, let's go! So bago po tayo magsimula maggupit ay alamin muna natin kung alin ang mga babawasan. So ito po yung tatanggalin natin, yung sobrang balahibo na nagmumukha kasi silang punggok at bilog kapag hindi ito nababawasan. Gupitin muna natin para lumitaw yung pagka-flawless ng legs nila. Ito po kung maaari ay huwag gupitin. Ito lang pong nasa ilalim niya ang babawasan natin. Simulan na natin. Let's go! So mas manipis na matitirang balahibo ay mas okay. Ito na po ang finished product. Di pa din po ako ganun kasanay maggupit, pagtiyagaan nyo na lang po muna. Ganyan lang po, kayang-kaya nyo po yan. Yun lang.